Maraming fans ngayon ng Memphis Grizzlies ang galit kay Jimmy Butler dahil sa pagsabi nito na hindi niya gugustuhin maglaro para sa kanilang kupunan. Yes mga idol, mismong si Jimmy Butler na mismo ang nagsabi na hindi niya gugustuhin mapunta sa Memphis Grizzlies, sa ibang team lang daw. Ito ay inalmahan ng mga fans ng Memphis Grizzlies na sila'y nagpapasalamat din naman dahil ayaw niyang pumunta sa kanilang team dahil hindi rin naman siya malakas as of now. At ang mga koponan daw na pinupuntahan ni Jimmy Butler ay nagigiba, humihina, kaya okay lang din naman kung hindi niya gustong pumunta sa Memphis Grizzlies. Ayon naman sa ibang nagkomento, bakit hindi niya gustong pumunta sa Grizzlies sapagkat malakas naman daw ito. At siguradong magko-complement naman daw yung kanilang laruan ni Ja Morant mga idol. Hindi naman talaga maitatanggi mga idol na kontrolado ni Jimmy Butler ang kanyang gustong daan na puntahan sapagkat hindi rin naman magti-trade ang team na hindi niya gusto sapagkat kung kanilang pipilitin, hindi rin naman siya magtatagal doon at siguradong siya magre-request ng buyout o ng trade para mapunta lang siya sa team na gusto niya. So sa madaling salita mga idol, masasayang lamang ang mga asset, mga players, mga picks na papakawalan ng isang kupunan para sa kanya na ang kapalit ay hindi rin naman siya magtatagal doon. So totally mga idol, hawak talaga ngayon ni Jimmy Butler ang alas. Pero mag-ingat lang siya dahil kung sakaling magpapakipot talaga siya, posibleng wala nang kumuha sa kanya given sa kanyang history sa kanyang mga injury at kung gaano kalaki yung kanyang kontrata. At marami din naman ang naniniwala na siya'y toxic daw sa locker room. Siguradong maging hudyat yan sa ibang kupunan na wag na lang siyang kunin mga idol at posible nga siyang matulad sa ibang mga star player veteran na naglaho na lang sa NBA katulad ni Kemba Walker na nagretiro na lamang at si John Wall na sa ngayon ay wala pa rin namang kupunan sa NBA. Sa ibang mga balita mga idol, eto na ang apat na mga manlalarong pwedeng pakawalan ng Golden State Warriors para sila'y maka-execute ng isang malakihang trade. Sa ngayon mga idol, ayon mismo kay Anthony Slater, mayroong apat na manlalaro ang Golden State Warriors kung saan bukas silang pakawalan ito. Unang-una yung ating pinag-usapan si Buddy Hield.
Pangalawa si Gary Payton II, pangatlo si Kevon Looney at ang pang-apat si Dennis Schroeder. Pagkatapos makuha ng Golden State Warriors si Dennis Schroeder via trade, marami kaagad yung mga rumors na nagsilabasan na mukhang hindi pa tapos ang Warriors sa kanya dahil posible pa siyang isama sa isang trade package, at heto na nga, lumalabas na. Sa madaling salita, parang ginawang eksperimento lang ng Golden State Warriors ang kanyang pananatili sa Golden State mga idol, especially kasama sa Stephen Curry. Sa ngayon, nakadepende ito sa Golden State Warriors kung anong package ang pwedeng mabubuo sa apat na manlalarong ito. Samantala, naboboringan na itong si Kyle Kuzma ngayon sa kanilang ginagawa sa Washington Wizards. Ayon kay Kuzma, ngayon gusto ko nang mag-demand ng bola, maglaro sa gusto kong pamamaraan at ayoko nang mag-develop ng manlalaro. Maglalaro ako para sa aking sarili. Tapos na mga idol, itong si Kyle Kuzma sa Washington Wizards, paunti-unti nang naubos ang kanyang pasensya. Hindi man siya ginagawang available sa trade market sa ngayon, posibleng mag-request naman siya ng trade bago sumapit ang trade deadline.